Ang tatlong zodiac animal sign na ito ang twenty twenty-eight by Eastern Astrology. Ang Eastern Horoscope ay nagpapahiwatig na ang mga palatandaan ng hayop na ito ay makikita ang pagtaas ng kasaganaan sa kanilang mga kapalaran sa susunod na limang taon mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-eight. Daga. Ayon sa taunang horoscope, ang mga taong ipinanganak sa taon ng daga ay matatalino, maliksi, at matalino. Dahil nakikita ng hayop na ito ang malayo at malawak, ang landas ng karera ay nakamit ang mga kahangahangang resulta. Hindi lamang yun, ngunit ang taon ng daga ay may maswerteng tadhana na mas mayaman kaysa sa mga tao. Ang kapalaran at kapalaran ng mga taong ipinanganak sa taon ng daga ay magiging napakauunlad sa susunod na limang taon twenty twenty-four hanggang twenty twenty-eight, ayon sa horoscope. Kapag nahaharap sa kahirapan, ang taon ng daga ay patuloy na magsusumikap at babangon. Ang tadhana ay laging matatag sa pagkamit ng kanilang mga layunin, darating ang tagumpay sa madaling panahon. Ang daga ay may positibong personalidad at positibong pag-iisip, kaya kahit mahirap ang mga bagay, hindi ito susuko. Sa halip, gagawa sila ng solusyon sa problema. Sa susunod na limang taon, asenso ang karera ng daga, tataas ang kapalaran, lalakas ang swerte, at susunod na magandang balita. Ox. Ang mga taong ipinanganak sa Year of the Ox ay masipag at laging nagsusumikap na tapusin ang mga gawain sa pinakamahusay na paraan na posible. Madalas silang nakakamit ng magagandang resulta at lubos na nagustuhan ng kanilang mga amo. Ayon sa horoscope, ang Ox ay magkakaroon ng isang string ng good luck sa susunod na limang taon. Ang zodiac sign na ito ay magdadala sa lahat ng masamang kapalaran. Ang kanilang karera ay nagiging makinis at kumikita. Higit pa rito, ang kwento ng pag-ibig ng panahon ng Ox ay lubos na masaya. Sa pangkalahatan, ang mga taong ipinanganak sa taon ng Ox ay makakaranas ng tatlong kagalakan sa kagubatan sa susunod na limang taon. Horse. Ang taon ng kabayo ay ipinanganak na may magandang kapalaran, lalo na sa mga tuntunin ng genius. Ayon sa Eastern Horoscope, ang hayop na ito ay madalas na may panalong numero. Ito ay hinuhulaan na ang mga kapalaran ng mga taong ipinanganak sa taon ng kabayo ay bubuti sa susunod na limang taon twenty twenty-four hanggang twenty twenty-eight. Ang zodiac sign na ito ay tinatanggap ang higit pang mga pagkakataon sa pananalapi.
Ang mga pamumuhunan sa nakaraang panahon, sa partikular, ay maaaring maging lubhang kumikita na nagdadala sa kabayo ng maraming kita. Dahil dito, ang aking kita ay tumataas sa araw-araw at ang aking buhay ay nagiging mas komportable at sagana.